Old Barobo Tree. Ayan. Sobrang tanda na yan. Ito yung pinaka fulcrum point sa lahat ng mga dig site. Okay, this is our new latest vlog about remarkings, and this place was very rich in history during Japanese encampment. Diretso na tayo. Yung nilagyan natin ng staka, ito ay dig site. Hindi pa natin na trench. Gamit tayo ng compass. Bearing tayo papuntang northwest side. 315 degrees. Ayan. Ito. Ayan. Papunta dun. Dati doon nakatirik yung old Japanese flagpole. Sinira na yun ng mga treasure hunter. At hindi lang makaro dito yung bundok na naka-incline ng 80 degrees. Pag ganito talaga siya, nakatanaw doon sa dagat. Sa west side naman, compass tayo ulit. Dito, 270 west, tatamaan yung original na pinaka fulcrum point sa lahat ng mga nakascattered na deposit dito. Hindi lang maklaro. Diyan banda, diyan nakatayo yung old Barobo tree. Sa mga nakafamilya na dyan, alam niyo na yan. So, dito lang muna tayo mag-focus. So, hayaan na natin yung original fulcrum point dyan, tapos yung Japanese flagpole. Dito tayo magbase ngayon sa panibagong setup ng remarking. So, nakaharap tayo ngayon sa norte. Gamit natin yung compass. Importante talaga yung compass, okay? Papuntang norte, okay? 0 degree. Anong kakaiba dito? Ayan o. Ayan. Actually, sa tansya ko nga ay nasa 20 to 25 years pa lang yata ito ang edad ng punong ito. At kapag magkuha tayo ng sample dito, i-carbon dating natin, ganun pa rin, bata pa ito, maggagastos pa lang tayo pag carbon dating para matiyak. Pero ito ay remarkings lang, okay? Kita nito? Cross. Kapag i-frame natin ng ganito, X. So ito yung nakausli talaga, malalim talaga dito. Ito. According sa iba na mga nagbabasa nito, ito daw ay compass dahil meron siyang apat na rays or apat na direction. North, south, east, west. Actually nga, meron siyang 4 quadrant, kaya sasabihin nila ito, 1, 2, 3, 4. At akalain sa mga baguhan na ating mga viewers na ito ay tadtad lang. Pero ito ay isinishare ko sa inyo para magkaroon din kayo ng knowledge about treasure hunting. Okay? Walang magaling dito. Pero sa lahat ng mga natutunan ko, isishare ko sa inyo. Ito pa.
Parang last year lang tinira to ah. Ito, R, baliktad. So, ito ay mga simbolo ng mga alpha code. Okay? Dito, ito pa. 3 inches diameter na hole. Ayan o. Ito pa, ayan o. Bawd-bawd ba? So, water element symbol. Pero kapag ganito lang, metal. So kapag i-combine mo ito, metal pa rin. Kaya ito ay perfect alignment papunta dun sa isang old puno ng, ayan, anong tawag dyan? Buli. So tingin tayo sa compass. Ito ay nagkataon lang, hindi naman ito tinanim ng mga nagremarking dito. Ayan. Pakita lang natin saglit, okay? So, west side, matatamaan na naman yung old buli. Kapag doon tayo sa lud, matatamaan yung isang puno ng tinatawag na barubo. So hayaan na natin yan, sabi ko nga eh. So dito, tingin tayo. Given na to eh, actually. Cross, ibig sabihin nito, Joe. Code Joe. Code 10 tayo. Okay? Ibig sabihin ng 10, 10, siyempre hakbang tayo galing dito. Pero kapag hindi ka gagamit ng compass, ay malilito ka ba? Maliligoy ka. Baka harap ka dun. O baka maghukay ka pa dito. Ito dahil remarking ito, naka-align ito perfectly sa tamang trigrams or 8 trigrams. Okay? Ito, tatalikod tayo, gawin natin itong back azimuth at yan na naman ang azimuth natin. So, gagamit tayo ulit ng compass. Ayan, north-south alignment. So, naka-south position, 180 degrees. Hindi siya sentro talaga. Sinubukan ko na. Hindi siya sentro na matatamaan yung niyog na perfectly. But, mapapansin natin dito. Ayan, madalian lang natin kasi hapon na. May dalawang slash dito. Ganito sa remarkings mga kaibigan, okay? Ni, ibig sabihin yan, hakbang tayo ng 2 feet. Galing dyan, 2 feet. Okay? So, back step out, ibig sabihin nito, step in, step out. So, dito na talaga yung perfect. Para, pag ibiring natin ulit, due south, tatamaan na yung santol na nilagyan ng remarkings. Ayan. So, di ba? Okay na. So, ayan. So, ano ba yung guhit kanina? Yung water element ang ibig sabihin nun, di ba? Kasi norte nga. Hindi tayo makakita ng sapa na literal dyan or creek. Pero symbol lang. So, bakit ko nasabing spot yan? Dahil nga, merong given dun, oh. Balikan natin, ha.
Ayan. Cross. So hakbang daw tayo papuntang south kasi yun na nga, may remarkings dun. So yards ang ating gamitin para mag-intercept sila. May ako na sabihin na. Ito, yards ang ating gamitin na. Galing dito, dito talaga sa tikod. Ayan. Isang hakbang ko, 1 yard na yan. 1 yard is equals to 3 feet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dito talaga sa tinusukan natin. At tignan natin ulit. Okay. Meron din siyang given dito. Tatlo. Tatlong tadtad yan. Ayan o. Slash. Ibig sabihin yan, back step out pa rin. Iba din dito ha. Kasi para mag perfect alignment sila sa north-south alignment, 159 pattern. So dito, ito ay tatlong slash na paharap. Pasugat sila ba dyan? So, isa, dalawa, tatlo. So dito pa rin. So tatamaan pa rin ito. So dito, ang spot na banda. Tinusukan natin yan. Okay? So liban dyan, ano pa? Meron pa kasing niyog dyan na exactly matatamaan sa tamang trigrams. Okay? Kompas tayo. Papunta tayong east side. Ayan. 90. So wood element. Meron tayong makikita dyan box. Oh. Yung simbolo ng wood ay parang ganito. Pahaba siya. Okay, pahaba na box. At dito, meron din siyang apat na slash. So 4. Ginawa pa nga yung cross ng isa. Nakakakalito kung bago pa lang sa ganito. Pero okay lang yan. Ito pa, heart. Ganito sa remarking, nakakalito talaga. Ibig sabihin yan, back step out pa rin. Balik tayo papuntang west. So apat na hakbang matatamaan yan. Pero liban dyan, sa likod dito, para confirm or para dyan talaga ang spot, meron siyang ito, parang bago lang talaga. Oh, ayan oh. Hindi ito mga century ng mga niyog. Ang remarking ay mga bagong gawa ng mga tauhan sa mga retrieval companies. Mga ninja kung tawagin. Madalas ay pako, kabilya yung iniligay nila sa niyog at sa mga santol, langka, kwakopa, at kung ano-ano pa pwede rin lansones. Ganito, metal element symbols to. Balik daw tayo papuntang west. So, tatamaan yan. So, dahil meron siyang given dito na apat, 1, 2, 3, 4. Ayan, parang ginawang espada or X siya kapag i-frame mo, ganito lang. So, the spot of buried treasure. So, sa hindi dyan sa kung saan na nakaharap. Kasi given na to eh, apat. So, dito.
Isa, dalawa, tatlo, apat. So confirmatory, nandito talaga yung spot ng item. So ang tanging gagawin natin ay i-check natin ito sa Jap 1 kapag makapurchase tayo ng Jap 1 sooner at may bala, makukuha natin na ng dimension kung gaano kalaki ang object. So yung original na marker, sabi ko nga, yung barubo. At dito ay mga bagong remarkings lang na sinadya na naka-align. Sana po ay naintindihan ninyo. At yung R, pakita ko. Pero bago muna, bago makalimutan ito. Ito, alam niyo to. Ayan. Ano ba? Liban dito sa tapyas. Ito pa, meron tapyas kanina. Ito tapyas. Ito, ano pa to? Ang tawag dito ninjin. Or a Southman standing. Fire element, ibig sabihin nito. Ito, ayan o. Ayan, bago lang talaga. Kaya maguguluhan ka lang kung bago ka pa lang talaga dito. Ayos lang yan mga kaibigan. So dito, yung spot. So may spot doon, may mga ludo na nakascattered pa rin doon sa kinatatayo ng old flagpole. Actually, nakuha na yun ng mga tinatawag na giveaway. Pero yung pinaka limaw na term dyan ay mga quick deposit or mga sucker deposit na pinansak lang sa mga kahoy or sa bato. Pero dito sa terrain na ito, wala naman talaga itong mga bato. Tanging yung original dyan, buti na lang at hindi pa yan na pinutol or napatay sa Bisaya ba. So i-vlog ko dyan yung ano dyan kung hindi pa tayo kaputsin sa oras at yung naandun na mga pinaglagyan ng mga remarkings na mga kabilya. So hanggang dito lang muna, at kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel ay huwag mo kalimutang mag-subscribe nang sa ganun ay updated ka sa mga susunod pa nating topic about dito mga kaibigan. Ay ang spot. So i-check pa lang natin lang sa ating ano, may kaibigan tayo na merong Japanese one. Tapos may bala na 24 karat gold. So kwintas lang yun. Para makuha natin yung kung gaano kalaki yung dimension ng object. Yung R kanina, tingnan natin ha. Ayan. Alpha code yan. Ibig sabihin, South IR. Yung I at R, South yan, naka-South yan. Okay, di ba? Ito. Ayan. So talagang mga bago lang ito. Ganito dito sa lugar na ito. Nagre-remarking, napasukan na kasi ito ng mga ninja. So hanggang dito lang muna at I love you all.